Intramuros para magtanong ng mga estudyante kung deserve ko ba na ma-impeach at bakit. Hello po, deserve ko ba bang ma-impeach? Bakit?
Medyo.
Medyo, ikaw yun po.
Parang deserve naman.
Parang deserve ko, bakit po?
Hindi mo naman nagagampanan yung role mo.
Yung, yung roles mo and
So, siguro
Paano po ba yung roles
very,
panahon na para magpahinga ka na.
dapat? Panahon na para magpahinga ako. Bakit? <laughs> Hindi naman ako napapagod, nagtatrabaho naman ako ah.
Ay, hindi ka kasi napapagod kasi wala ka namang ginagawa.
yeah, it's parang ah, incompetent mo, ganun. Wala kang ginagawa para sa Pilipinas, puro ka, puro ka confidential funds, ganun.
Grabe kayo sa akin. Pero deserve ko ma-impeach o hindi?
Deserve.
Deserve.
Ikaw, medyo lang. Deserve na yun.
Ah, deserve naman.
O yun lang.
Uh, wag mo na i-sugar.
Maraming salamat.
Thank
Hi, Bes!
Hello po.
Bes, may tanong ako sa'yo. Deserve ko bang ma-impeach? Bakit?
For me po is hindi.
Hindi.
Bakit? Bakit nga ba?
Bakit?
Um, so far, nakikita ko kung, kung paano po kayo maging isang ganap na tao. Ay, tao?
Okay po. So, tao. Bilang isang tao.
<laughs> Yes po.
Tao ba ako?
Ay, hindi.
Hindi. Sakto lang.
Diyosa?
<laughs> Yeah.
Ay, laro.
Ate, deserve ko bang ma-impeach?
Ah!
Impeach! Impeach! Charot! Bakit naman po ako deserve ma-impeach, ate?
Ikaw na!
Explain niyo kung bakit deserve ko ma-impeach, ate.
Kasi, bakit ka magnanakaw tapos at yung pera ng tao ginagamit mo para sa pocket mo? Ah! Hindi totoo yan!
Deserve ko ma-impeach.
Deserve.
Deserve. Thank you so much. At ngayon, nandito nga tayo sa Intramuros para magtanong pa ng iba pang nating mak- Mami Otlum! Oh my gosh! Oh no! Si Mami Otlum. Kaya tanongin natin siya. Mami Otlum, ano ba sa tingin mo? Deserve ko ba na ma-impeach at bakit?
Ah, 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 V P Tasha?
Yes.
Ah, sa totoo lang po, binoto ko kayo, hindi niyo po ako kalaban, ha? Pero kamumura niyo po sa amin mga Pilipino, ba? Dapat na po ma-impeach na kayo, would you mind?
Pero deserve ko ba na ma-impeach, Mima?
Kung tutusin po natin,
Harapin mo ako. Deserve ko bang ma-impeach, Mima?
dapat lang! Dahil masyado niyo kami niyuyurakan. Sa totoo lang, ma'am, alam niyo po ba? Ha? Ikaw, ibinoto ka namin, dapat bigyan niyo kami ng dangal sa buong mundo. Pero ikaw pa ang sisira sa amin. Simpleng paliwanag lang ng mathematics para sa iuulat mo sa amin na pera ng bayan. Hindi mo pa maiulat! Ah!
Deserve ko nga. Bes, may tanong ako sa inyo. Deserve ko po bang ma-impeach?
Omsim!
Omsim? So tama, deserve ko ma-impeach.
Omsim! Brr, brr!
Deserve ko ba ma-impeach? Hindi.
Yes.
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 Ikaw, kuya.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Yes. Ate, bakit deserve ko ma-impeach?
Saan mo kasi dinala yung confidential funds?
Ah, yung confidential fund. Ikaw naman, Bes.
Oh, saan mo din po ba dinala yung confidential fund?
Confidential fund din. Ikaw, Bes.
Confidential fund.
Confidential fund.
Confidential.
Bakit tinatanong yung confidential fund? Ay, confidential nga, di ba? Paulit-ulit yung mga ganyang tanong.
Kuya, deserve ko bang ma-impeach?
Oh, deserve.
Bakit po deserve, kuya?
Kasi hindi ko rin alam.
Hindi nyo rin alam. Basta deserve ko, kuya.
Mm.
Sa'yo nyo po, deserve ko din.
Deserve yan.
Mm-mm. Thank you po, kuya, sa inyo, ha, for the love and support.
Taga, taga Davao ako eh.
Ay, totoo. Pero gusto mo ako ma-impeach.
Mm.
Huwag naman, bes. Taga Davao ko eh. Dapat suporta ka sa akin.
Eh, im- im- impeach pa din.
Impeach pa din. Para maging mayor na lang ako sa inyo. Gusto mo?
Mm, yun.
Yeah, maraming salamat, kuya. Pogi niyo naman.